Kilalanin natin si Private Carlos D. Imos, isang masugid atleta at member ng U S A Track and Field Team. Andito siya upang gabayan tayo sa ilang mahalagang ehersisyo na tutulong sa inyo sa paghahanda para sa O C C at C S training. Bago ang lahat, simulan muna natin sa tinatawag na dynamic stretching. Ang dynamic stretching ay makakatulong upang mapaboost ng flexibility at maging efficient ang galaw. Magpahinga ng one hundred twenty to one hundred eighty seconds sa pagitan ng bawat set. Jumping jack. Mag-start sa pagtayo, ang mga paa ay magkatabi at ang mga kamay ay sa tagiliran. Italon ang mga paa sa gilid at itaas ang kamay. Tumalon muli mula sa pababang posisyon pabalik sa simulang posisyon. sampu hanggang labing limang ulit. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Squat. Ibaba ang katawan na papunta sa nakaupong posisyon. Panatilihing tuloy-tuloy ang pagdiretso ng likod at huwag ma-out of line o huwag lumagpas ang tuhod sa mga paa. Gawin ito ng walo hanggang labing dalawang ulit sa bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Squat jump. Magsimula sa nakatayong posisyon, tapos tumalon kung hanggang saan ang kaya. I-absorb ito ng pa-squat. Paalala, mag-land sa soft squat position at ulitin. Gawin ito ng walo hanggang labing dalawang ulit sa bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Lunges. Magsimula sa paghakbang sa harap. Ibaba ang katawan hanggang ang dalawang tuhod ay mag-bend sa ninety degree angle. Itulak ang nasa harap na paa pabalik sa simulang posisyon at ulitin sa kabilang paa. Gawin ito ng sampu hanggang labing dalawang ulit bawat paa. Walo hanggang labing dalawang lunges bawat leg. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Jumping lunges. Magsimula sa nakatayong posisyon. Tumalon ng mataas, pagpalitin ang mga binti sa hangin at bumaba sa kabaliktarang hating posisyon na parehas sa lunges. Gawin ito ng walo hanggang labing dalawang ulit bawat binti. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Tuck jump. Tumalon ng pinakamataas at itiklop ang mga tuhod tungo sa dibdib. Tapos bumaba ng unti-unti. Gawin ito ng walo hanggang labing dalawang ulit bawat binti. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise.
High knees. Tumayo ng shoulder width apart. Itaas ang tuhod sa kasing taas ng baywang. Huwag hayaang kumurba ang likod o lumiyad. Patigasin ang core upang maiwasan ito. Panatilihing tuwid ang torso, bahagyang i-bend ang mga kamay ng ninety degree angle at mag-arm swing. Gawin ito ng dalawampu hanggang tatlumpung segundo. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo. Magaling! Natapos mo na ang ating dynamic stretching exercise. Ngayon, magpatuloy tayo sa upper body exercise. Muling tapusin muna ang naka-assign na list exercise sa upper body exercise at magpahinga ng isang daan at dalawampu hanggang isang daan at walumpung segundo bago magpatuloy sa susunod na set. Push up. Magsimula sa full plank position na ang mga paa ay kalapad ng balakang. Ang mga kamay ay kasing lapad ng balikat. I-squeeze ang butt muscles at i-maintain ang pantay na likod. Dahan-dahang ibaba ang katawan tungo sa sahig at i-squeeze ang upper back muscle. Itulak pataas muli ang katawan hanggang bumalik sa simulang posisyon na ang siko ay nakatuwid. Gawin ito ng walo hanggang labindalawang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Wall push-up. Tumayo nakaharap sa pader na ang braso ay fully extend ang layo. Ilapat ang mga kamay na naka-shoulder width apart sa pader. Ibaba ang buong katawan malapit sa pader. Panatilihing tuwid ang buong katawan. Itulak pataas para bumalik sa panimulang posisyon. Gawin ito ng walo hanggang labindalawang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Incline push-up. Pinalalakas nito ang ating upper body at katatagan ng core. Gumamit lamang ng patungan sa iyong palad na kung saan komportable. Tumayo sa harap ng isang upuan o lamesa, pagkatapos ay mag-squat o mag-bend pababa at doon ilapat ang mga kamay. Siguraduhin ang mga kamay ay nasa shoulder width apart, mag-full plank position at mag-push up na nakatingin ng bahagya sa harap. At siguraduhin hindi mawawala sa linya ang iyong katawan. Gawin ito ng walo hanggang labindalawang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Wide push-up. Magsimula sa plank position, ang mga kamay ay magkalayong higit sa shoulder width. I-squeeze ang butt muscle, siguraduhin pantay ang likod at dahan-dahang ibaba ang katawan. I-squeeze ang upper body muscles at itulak pataas muli ang katawan hanggang makabalik sa simulang posisyon. Gawin ito ng walo hanggang labindalawang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise.
Tricep dips. Umupo sa isang bangko at gamitin ang iyong mga kamay upang suportahan ang bigat ng katawan na naka-slant position. Siguraduhin ang iyong mga paa ay magkalayo ng hip width apart na ang mga sakong ay nakalapag sa sahig. Tumingin ng diretso habang isinasagawa ito. I-bend ang mga braso habang bumababa ang katawan, kontrolin ang katawan habang tinutulak ang iyong sarili pabalik ng dahan-dahan hanggang maging tuwid ang mga braso. Gawin ito ng walo hanggang labindalawang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Burpee. Mag-umpisa na nakatayo. Siguraduhin ang mga paa ay magkalayo ng shoulder width. Tumalon kasabay ang pagtaas ng mga kamay at bumaba na naka-full plank position. Panatilihing diretso ang iyong katawan, sabay ng push-up. Bumaba ng mahinahon at ulitin ang exercise. Siguraduhin ang iyong core ay naka-engage para sa pagpapatibay ng iyong likod. Gawin ito ng lima hanggang sampung ulit sa bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Pull up. Umangkla sa isang pull-up bar gamit ang overhand grip. Hilahin ang iyong katawan pataas hanggang ang iyong baba ay lumampas sa itaas ng bar. Siguraduhin hindi gumagamit ng binti upang itulak ang iyong katawan paangat. Dahang-dahang ibaba ang iyong katawan hanggang ang siko ay nakadiretso. Gawin ito ng tatlo hanggang limang ulit sa bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Jumping pull-up. Gumamit ng isang upuan para matulungan kang lumukso pa itaas at hilahin ang iyong katawan na naka-overhand grip paakyat sa pull-up bar na lagpas ang baba. Ibaba ang iyong katawan hanggang ang siko ay nakadiretso. Muling gawin ito. Gawin ito ng lima hanggang walong ulit sa bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Negative pull-up. Gumamit ng isang upuan para matulungan kang lumukso pa itaas at hilahin ang iyong katawan na naka-overhand grip. Paakyat ang pull-up bar na lagpas ang baba. Dahang-dahang ibaba ang iyong katawan hanggang ang siko ay nakadiretso. Muling gawin ito. Gawin ito ng lima hanggang walong ulit sa bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Flex hang. Maghang sa pull-up bar na naka-underhand grip. Hilahin pataas ang iyong katawan. Siguraduhin nakalampas ang baba sa pull-up bar. Panatilihin naka-flex position na kung ilan ang inatas na tagal. Unti-unting bumaba na nakakapit pa rin sa pull-up bar. Unti-unting ibaba ang iyong katawan hanggang ang mga siko ay nakadiretso. Muling gawin ito sa susunod na set. Gawin ito ng walo hanggang labing dalawang ulit sa bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise.
Leg tuck. Itaas ang katawan gamit ang alternate overhand grip. Isabay ang pag-angat ng mga binti na nakatuwid. Hilahin ang iyong katawan hanggang ang iyong ulo ay kapantay ng pull-up bar. Pagkatapos ay itak o itaas ang iyong mga tuhod tungo sa iyong dibdib o hanggang sa iyong mga tuhod ay umabot sa iyong siko. Ibaba ang iyong mga paa at magsimula sa simulang posisyon kung saan ang mga braso ay nakatuwid. Gawin ito ng tatlo hanggang limang ulit sa bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Core exercise. Ang malakas na core or core muscles ay nagdudulot ng malaking tulong sa execution ng mga exercises upang maiwasan ang injury. Muling tapusin muna ang naka-assign na list of exercise sa core exercises at magpahinga ng sandaan at dalawampu hanggang isandaan at walumpung segundo bago magpatuloy sa susunod na set. Sit up. Magsimula sa nakahigang posisyon at ibaluktot ang iyong mga tuhod ng ninety degrees. Ilagay ang iyong mga palad sa dibdib at bahagyang ibaba ang upper body sa sahig. Muling itaas ang iyong katawan mula sa sahig. Upang magawa ito, patigasin ang core muscles or tiyan hanggang ang iyong siko ay umabot sa iyong pelvic. Gawin ito ng sampu hanggang labing dalawang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Crunches. Magsimula sa nakahigang posisyon at ibaluktot ang iyong mga tuhod ng ninety degrees. Ilagay iyong mga palad sa likod ng iyong ulo. Itaas ang upper body mula sa sahig. Upang magawa ito, patigasin ang core muscles o tiyan. Gawin ito ng sampu hanggang labing limang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Reverse crunches with kick up. Magsimula sa nakahigang posisyon at ibend ang iyong mga tuhod ng ninety degrees. Ilagay ang iyong mga palad sa gilid ng iyong balakang. Iangat ang iyong mga balikat ng bahagya sa sahig at iangat na nakabend ang tuhod tungo sa iyong dibdib. Sunod ay itaas ang iyong balakang at isipa pa itaas ang mga paa na nakatuwid. Panatilihing nakalapat ang mga palad sa sahig. Unti-unting ibaba ang mga binti na nakabend papuntang dibdib. Kasunod ang pagbaba ng balakang. Ituwid ang tuhod at siguraduhin hindi lumalapat sa sahig ang mga paa. Gawin ito ng walo hanggang labing dalawang ulit sa bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Leg raises. Magsimula sa nakahigang posisyon at ibend ang iyong mga tuhod ng ninety degrees. Ilagay ang iyong mga palad sa gilid ng iyong balakang. Iangat ang mga balikat ng bahagya sa sahig. Itaas ng tuwid ang mga paa hanggang mababa ito. Siguraduhin hindi lumalapat sa sahig ang mga paa. Gawin ito ng walo hanggang labing dalawang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise.
Seated knee tucks. Magsimula sa nakahigang posisyon, ngunit hindi nakalapat ang ulo at paa. Ang mga kamay ay siguraduhin nakalapat sa sahig. Igalaw palapit ang nakabend na tuhod patungo sa dibdib at unti-unting ilayo hanggang maituwid ang buong katawan. Siguraduhin hindi maibababa ang ulo at binti at nasa magkabilang gilid ang mga kamay na nanatiling magkalapat sa sahig. Gawin ito ng walo hanggang labing dalawang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Russian twist. Umupo ng mga nakaangat na binti ay nakabend habang nakaling kaunti ang upper body. Iikot ang iyong torso sa magkabilang side habang isinasabay sa direksyon ng paggalaw ng mga kamay. Gawin ito ng sampu hanggang labing limang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Heel touch. Magsimula sa nakahigang posisyon. Ang iyong mga tuhod ay nakabend ng ninety degree at ang mga kamay ay nasa magkabilang gilid. Bahagyang itaas ang iyong ulo hanggang balikat at abutin ang magkabilang sakong gamit ang opposite hand. Katumbas ng isang bilang ang paggawa ng dalawang side. Gawin ito ng sampu hanggang labing limang ulit bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Full plank. Simulan ito sa push-up position. Panatilihin ang iyong katawan ay nakatuwid mula ulo hanggang talampakan. Patigasin ang iyong core muscles or tiyan at manatili sa posisyon na kinakailangang tagal. Gawin ito ng dalawampu hanggang tatlumpung segundo bawat set. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Shoulder tap. Magsimula sa posisyon na naka-full plank. Panatilihin ang iyong katawan ay nakatuwid mula ulo hanggang talampakan. Salitang abutin ang balikat gamit ang opposite na kamay. Gawin ito ayon sa inatas na segundo. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Mountain climbing. Magsimula sa posisyon na full plank. Panatilihin ang iyong katawan ay nakatuwid mula ulo hanggang talampakan. Salitang i-bend ang tuhod patungo sa iyong dibdib. Gawin ito ng mabilis o patakbong motion. Siguraduhin nakatuwid ng maayos ang binti galing sa bend position, pati na rin ang balikat hanggang balakang. Panatilihing matigas ang iyong core upang ma-maintain ang posisyon. Gawin ito ayon kung ilan ang inatas na oras. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise.
Elbow plank. Simulan ito ng full plank position, ngunit nakalapat sa sahig ay ang parte ng braso mula siko hanggang kamay. Panatilihin ang buong katawan ay nakatuwid mula ulo hanggang paa. Panatilihing matigas ang iyong core upang ma-maintain ang posisyon. Gawin ito ng ilang beses ayon sa inatas na oras. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Side plank. Humiga na nakatagilid. Iangat ang buong katawan gamit na nakatukod ang parte ng braso mula siko hanggang kamay. Habang nakatukod ito, siguraduhin nakataas ang kabilang braso ng tuwid at kalebel ng braso. Panatiling matigas ang iyong core upang ma-maintain ang posisyon. Gawin ito ng ilang beses ayon sa inatas na oras. Dalawa hanggang tatlong set. Magpahinga ng apatnapu't limang segundo hanggang animnapung segundo sa pagitan ng mga exercise. Ang lakas mo! Natapos mo ang lahat ng exercises. Huwag mong kalimutan ingatan ang iyong katawan. Kasabay nito ang pagkain ng masustansyang pagkain. Panatilihin ang positibong enerhiya at magbalik para sa mas marami pang workouts sa susunod na araw.